Dapat yun. Meron kaming oath na tinake. Sundin din yun. Meron namang meaning yun. Tsaka meron tayong constitution. Oh. Plus, meron na kaming past experience na. So yun, hindi naman pwedeng gawin lang kahit anong gawin.
Okay, Myla.
Going back to the basic lang, sir, ano? Kasi tatlo doon sa kasamahan ninyo, hindi nagsuot ng robe. I was asking already during that time yung iba niyong kasamahan na pwede bang sumali sa proceedings yung mga ganun na hindi ka, nag-oath nga sila pero they did not wear robes. I was thinking, sir, na sabi ko nga kay Sen Joel, simpleng basketball tournament nga eh. Hindi ka pwedeng
Uniform.
Hindi naka-uniform.
sumali sa laro pag hindi ka naka-uniform dito, impeachment court, hindi ka naka-robe, and yet you are participating directly doon sa proceedings. Ano bang take nyo dito, sir?
Well, sa akin, ano yun, no issue sa akin yun. Ano din ako doon, parang lenient din ako pagdating doon. Kasi actually, pwede naman kami naging Senate Impeachment Court na walang robe kaming lahat. Gusto lang namin actually merong symbolism or merong attire to remind us na hindi kami legislator, ibang rules na namin, may ibang oath namin ngayon. Actually, tingnan mo, nung rine-recall namin, ano ba nangyari doon sa time ni impeachment ni Chief Justice Corona? Tinatanong ko sila, nung nag-oath ba tayo, were we in session as a legislative session or were we in session as a court? So ano, alam mo yung nung nag-research kami, nakita ko yung picture namin, naka-robe kami, na nag-oath kami. So sabi ko, court tayo. Oh, so ganun. So nakita mo, may symbolism, may value siya, may value din siya. But if meron judge na nag-oath naman, bound naman siya ng kanyang oath, na hindi lang siya naka-robe, so I will allow the participation of the said judge.
Sir, going back dun sa dapat na maging role ng presidente dito, ang sabi ni Marlon, hindi daw ba the president should lead efforts to exact accountability?
Yes, sa kanyang department, sa executive department. But accountability under Article 11, walang role ang presidente.
Pero,
Because pati siya ay subject doon sa accountability ng Article 11 ng Constitution. But tama yan, meron nga dapat presidential anti-corruption diyan, meron dapat siyang president kung gusto niya, executive branch ombudsman, pwede. Para disiplinado lahat ang nasa ilalim niya sa executive branch.
Okay, Myla.
Sir, kanina na-mention niyo, sabi niyo, yung nangyaring botohan ng June 10, it's against the oath. Enough na basis na ba yon or wala pang basis to raise yung question before the Supreme Court?
What question? To question the validity of the order? Hindi, ang gusto ko nga sabihin, eh, tignan mo yung mga ibang, kahit yung mga legal experts and then constitutional framers, they're not going to the Supreme Court. Kasi kita naman nila na by July 29, 30, expected na natin na pwede nang mag-trial eh, ang Senate Impeachment Court. Siguro naka-debate na ang 20th Congress Senate by July 28, 29 kung kailan ang next trial. So, if you go to court now, baka pending pa yung issue by that time.
Sir, yun isa sa mga sinasabi ni SP na marami nga question pero until now wala pang case na finafile sa Supreme Court. Pero as it is now, sir, yung nakikita nyo lang sa lawyer, meron na, without thinking, sir, kung ano yung magiging effect kung mag-file kayo sa Supreme Court. Just the same, sir, meron ng basis to raise the issue before the Supreme Court.
Yes, there is a basis to question, pero ako mismo, I will advise not to go to the Supreme Court anymore.
Another delay.
Hintay na possible delay. Tsaka, ano ma-achieve nun? Ano lang, baka bumalik pa sa step 1. <laughs> Di ba? Hindi natin alam. So, wag na, pabayaan na lang yan. Tapos, by July 29, 30, 31, August 1, yan, may pwede na. Pwede nang mag-trial yan kasi ang incoming Senate, hindi nila pwedeng gamitin ngayon ang excuse na meron pa silang rinarush na mga priority laws kasi wala pa, ano pa yan eh. Filing pa lang yan, linuluto mo pa yung mga bills dyan eh, magko-committee hearing pa eh. So actually, perfect time yan. Marami kayong time para mag-trial.
Okay, Nimfa.
Dadagdagan ko lang, sir. Kung kapag katapos ng June 30, sir, magkakaroon pa ba kayo ng role? I mean, as a private citizen, ano ba yung pwede niyo pang tulong after ng impeachment? Ah, sorry, no, after ng term niyo, sir.
Maging ano tayo, maging commentator tayo pag sa trial, di ba? Oh. Dala-dala ko yung copy ko ng Senate impeachment rules, interpret natin. Oh. So, pwede.
Pero definitely, sir, wala naman kayong plan to either help ko anong ang camp ng defense or ano, prosecution.
Wala, hindi, sa ngayon, wala namang offer ngayon, wala. So, wala pa. So, mas maganda nga sa
May pending.
Yes, pero hindi pa tapos yung ano bale election sa District 1 ng Marikina.
So ngayon wala pang representative.
Wala pa. Saka na, let's cross the bridge when we get there. Mahirap pangunahan eh.
Pero sir, pwede rin maging
Parang kausap mo yung taong hindi pa pinapanganak eh.
<laughs> Pero sir, pwede din kayo maging legal counsel ng impeachment court. Legal counsel ng impeachment court, pwede rin.
No, depende kay SP.
<laughs> Tanda mo, iba kami mag-isip ni SP.
<laughs> Magkakontra. Anyway, from Camille, ay, Camille Balagtas.
Isa lang, isa lang.
Oh, sige, ako muna.
Sir, pag sa 20th Congress, ang sabi naman ng mga congressmen, well, may nakausap kami isa na malamang naman po i-comply yung order, yung 1 and 2, kasi napanganak na yung by then yung 20th Congress eh. So sa pag
Hindi, sino mag-comply nung 1? Si 19th.
Ah, yes, sir.
Si 19th nakausap eh.
19 na, Yung 19, sir.
Oh, Yung pangalawa, walang choice except si 20th Congress.
20th.
And then, sir, kung ma-comply yung order na yon, dapat automatic na yung trial o dependent pa rin dun sa magiging composition ng Senate kung tutuloy o hindi? Kasi pwede din daw magbotohan ba kung tutuloy sila sa trial o hindi? Dahil dun sa question, sir, kung pwedeng tumawid o hindi.
Basta sa mata ng court, ang assumption mo, nag-comply na sa dalawang ano. So, sa mata ng court, okay na. Ano na yan? Done. Okay. Completed, resolved. Okay. So, anong next? Trial na. O, yun. So, ngayon depende na yun sa 20th Congress Senate kung merong mag-bring ng issue ko na ano ba yun? Nag-crossover ba? Namana ba natin yung impeachment case na na-file sa korte natin nung time ng mga previous judges? Eh, ang common sense sagot doon, siyempre, tuloy. <laughs> Kasi sa korte, yung na-file ba sa korte natin nung hindi pa tayo ang judge ay tuloy pa rin? Siyempre, gano'n talaga <laughs> sa korte. Kahit na, kunyari, RTC number 123 ka, bago akong korte, bago akong judge ng RTC 123, dati ang judge si Cely, eh, tatanungin ko ba sarili ko, yung mga kaso ko ba ngayon na na-file nung panahon ni Cely ay tuloy pa, buhay pa? Ano sagot dun? Siyempre. Oh.
Pero pwede pa rin silang magbotohan nun, sir. Kasi kung sa inyo, syempre, baka dun sa iba, not necessarily syempre.
Correct. O, di ba, i-televise pa rin yung decision making nila dyan at taong bayan na ang huhusga sa kanila.
Pwede rin siya, sir, na ipetition din sa Supreme Court.
Yes, yun definitely pwedeng ano sa Supreme Court.
So, from Camille, former Dean Attorney Mel Santa Maria issued a strong warning citing Article 207 of the Revised Penal Code, which penalizes malicious delay in the administration of justice. Do you believe this could apply to senator judges in the impeachment trial, citing the fact na may obstruction of justice?
Hindi ako masyadong familiar sa article na yon, pero but if it applies to judges, alam mo kasi ang pag-interpret ng criminal laws is strictly interpreted yan eh. So if it's clearly just for members of the judiciary, hindi applied yan sa members of the impeachment court.
So sir, paano yun? Hanggang June 30 ka na lang as senator, as member ng impeachment court. So, malungkot ka ba na hindi ka na makapagpa-participate dun sa mismong trial nitong kaso na ito?
Right. Hindi, and I have the cold neutrality of an impartial judge. Member ako dyan, okay, malamig pa rin ako. Hindi ako, tapos na ang aking membership sa court, malamig pa rin ako. Sa cold neutrality. So, wala akong pakialam. So, ganun ang ibig sabihin nun. No? I'm willing, but kung tapos na, I cannot.
Meron ka bang fearless forecast, sir, sa magiging kahihinatnan nito?
Judge pa ako ngayon eh.
<laughs> Pero do you think hahantong sa ano, botohan?
Hindi ko na masabi.